Good evening guys. Ayan, bago po pala tayo matulog guys, i-monitor ko ang aking B P para man lang alam ko bago ako matulog. Ayan. Ito ba? Okay. Ayan. Then, charge natin. Ayan guys, panoorin niyo po. Wala kay, parang mataas yata siya guys. Oh my goodness. two forty. Ano bang basa nito? Ay, one forty-five. B, ano ba yan? one forty-five over ninety-six.
Naka-live ka? Are you alive?
two forty-five, two four, ah, one forty-five over ninety-six. Ganyan ba yan? Ganyan. one forty-five. O, ganyan pala, ganyan. Ayan guys. one forty-five over ninety-six, mataas pa rin. Oh my goodness. Sa kabila naman guys. I-B P ko yung kabila. Kabila kung ano ito. Mataas pa rin talaga dugo ko. Ayan. Ang higpit. Naku, pares talaga siya guys. one forty-five over ninety-five. Piso lang ang ano. Tapos ang ano ko, sixty-nine. one forty-five over ninety-five ang B P ko. Then, ang tibok ng puso ko, sixty-nine. Ano kaya to guys? Paki-comment na nga lang po kung normal ba ito o hindi. Thank you. Follow and share. Bye!